Hoy mga tropa! Grabe, may bago na namang pasabog sa Batang Quiapo. Kung akala nyo tapos na ang drama, mali kayo. Eto na. Si Marites, nalaman na kung sino talaga ang tatay niya. At hindi to basta-basta, si Don Gustavo pala. Oo, yung Don na maraming koneksyon at parang hari sa Quiapo. Tara, kwentuhan tayo tungkol sa nangyari, kung anong pwedeng mangyari next, at kung paano mababago ang buong kwento. Sino si Marites? Okay, quick recap lang. Si Marites, matagal na nating kilala sa Batang Quiapo. Palaban, madiskarte at minsan chismosa rin. Pero may puso. Lumaki siyang walang tatay at palagi siyang may tanong kung sino talaga siya. Hindi niya alam na yung sagot pala, mas wild pa sa inaakala niya. Akala niya simpleng tao lang siya, yun pala may lahi siyang Don, haha! Paano nga ba nalaman ni Marites ang totoo niyang pagkatao? Eto na yung matinding eksena. Sa isang episode, may nakausap si Marites. Parang matagal nang kilala ng nanay niya. At boom! Binitawan na yung bomba. Anak ka ni Don Gustavo. Si Marites, napawalang kibo. Parang, hala, seryoso ka ba? Di siya makapaniwala. Siyempre, sino ba naman ang mag-aakalang galing pala siya sa mayamang angkan na may matinding koneksyon sa Quiapo? At ang naging reaksyon ni Marites sa isiniwalat ng kanyang nanay, ang buong pagkatao talaga niya. Siyempre, tropa, mixed emotions si Marites. Tulala. Nalito. Galit. Masaya. Hindi niya alam kung ano dapat maramdaman. Bakit ngayon lang? Bakit tinago sa kanya? At ang tanong niya, ano na ngayon ang gagawin niya? Lalapit ba siya sa tatay niya? Tatanggapin ba siya ni Don Gustavo? Tayo nga eh, nasyak sa balita. Paano pa kaya siya? Dahil alam na nga ni Marites ang kanyang buong pagkatao, ano kaya ang pwedeng mangyari sa susunod na episode six thirty-three? O eto na mga tropa, usapang what ifs. Ito yung mga posibleng mangyari sa susunod na mga episode. Una, pwedeng tanggapin siya ni Don Gustavo. Pag nalaman ng Don na may anak pala siya kay ganito, baka biglang lambot ng puso. Pwede niya ipamana ang negosyo o koneksyon. Pangalawa, pwedeng ayawan siya ng ibang pamilya ni Don. Siyempre, kung may iba ng anak o asawa si Don Gustavo, siguradong gugulo to. Baka intrigahin pa si Marites, sabihan ng gold digger o anak sa labas. Pangatlo, pwedeng gamitin siya sa politika. Kung uso ang eleksyon sa A R C ngayon, baka gamiting pangalan si Marites para makakuha ng simpatya. O baka siya na ang tumakbo. Di natin alam. Pang-apat, pwedeng masangkot sa gulo si Marites? Kapag mayaman ka o konektado ka sa taong may kapangyarihan, delikado. Pwede siyang pagbantaan, i-blackmail o gamitin sa mga ilegal na galawan. Grabe, no? Para kang nanalo sa loto na may kasamang death threat.
Ano nga ba ang epekto sa ibang characters nito? P. Eto pa mga tropa, di lang si Marites ang apektado dito. Si Tanggol Mbopa baka magtanong, eh ano ngayon, kaaway ba o kakampi? Si Don Gustavo, baka may guilt o biglang maging protective dad mode. Yung pamilya ni Don, baka paimbestigahan siya, baka awayin siya sa harap ng publiko. At syempre, mga kaibigan ni Marites, baka may ilang lalayo, baka may iba na biglang lalapit dahil mayaman na siya. Tropa, kayo! Anong gagawin nyo kung bigla nyong nalaman na mayaman pala kayo at ang tatay nyo? Isang don? Lalaban ka ba para sa pangalan mo? O hahayaan mong manatiling tahimik ang buhay mo? Comment nyo sa baba. Gusto ko malaman kung anong pipiliin nyo. Kung gusto nyo pa ng kwentuhan na ganito, like nyo na tong video, i-share nyo sa tropa. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo palagi. Kita kits sa next video.